Yung mga nakapalibot sa kanila, wala na yan silang pakialam kasi president na sila, di ba? Pero yung mga nakapalibot sa kanila, may pakialam. Kasi sila yung tumitingin ng future. Sila yung tumitingin ng 2028.
Yung nakaupong Presidente walang pakialam sa future. Totoo naman talaga, wala na talagang pakialam yung mga naging Presidente sa mga darating pang halalan. Dahil kung sakaling tumakbo sila sa mababang pwesto, tiyak naman kasi silang mananalo. Sang-ayon din ako na kadalasan, ang mga umieksena gamit ang pangalan ng Presidente ay yung mga may ambisyong maging Presidente. Sila ang mga nasa poder ng nakaupong Presidente na umaasang subukan o maging karapat-dapat na maging susunod na Presidente. Pero siguro, kung ikaw ang Presidente, tapos nakikita mong nakakasira na sa bayan ang ambisyon ng mga nakapaligid sa iyo, dapat mo na siguro itong suwayin. Nakikita naman ng sambayanang Pilipino na walang ginagawa ang ating mga mambabatas ngayon, kundi sikaping sirain ang kredibilidad ng ating Bise Presidente para burahin sa isip ng mga Pilipino na si Inday Sara ang karapat-dapat na maging susunod na Presidente. Ang pagsasagawa ng kunyaring Inquiry or Investigation in Aid of Legislation na ginagawa ng QuadCom ay hakbang para pagmukhaing salot sa lipunan ang drug war ni Presidente Duterte. Buong akala kasi nila na kapag nasira ang pangalan ni Tatay Digong, mawawala na rin sa eksena si Sara. Yan ang kanilang pagkakamali. Hindi pa siguro nila alam na si Inday Sara ay nakabuo ng sarili niyang pangalan at may sapat na lakas para maging susunod na Presidente. At araw-araw, nadadagdagan ang suporta dahil sa panggigipit nila kay Sara. At siguro, kung ikaw ang Presidente, hindi mo hahayaang babuyin at lustayin ang kaban ng bayan para lang sa ambisyon ng isang tao na maging Presidente. Nakikita din ng sambayanang Pilipino na ang pamimigay ng ayuda sa pamumuno ni Speaker Romualdez ay isang lantarang pagbili ng boto. Isipin nyo, ang layo-layo pa ng 2028. Pero si Speaker, nanghahatak na ng boto gamit ang pera ng bayan. Minsan naisip ko, hawak ni Martin Romualdez si Bongbong. Baka may hawak na alas si Speaker laban kay Bongbong, na may alam siya sa mga pinagagawa ni Bongbong kaya ganoon na lang ang pagpapaubaya nito. Pero kung ikaw ang Presidente, kaya mo naman gawin lahat. At kung halimbawa may katotohanan yon, bakit siya matatakot kay Martin? Diba, ang dali-dali naman niyang tanggalin bilang speaker kung gugustuhin niya. Ang katotohanan, marahil nag-isip pa si Bongbong para sa future ng Office of the President, at yun ang kagustuhan niyang sila-sila na lang ang habang buhay na mananatili sa Malacanang. Alam na natin na kahit ubusin pa nila ang pera ng bayan sa pamimigay ng ayuda, hindi pa rin sila iboboto ng mga Pilipino. At sana, yung mga kongresistang alam nating nakinabang at sumang-ayon sa pagwaldas ng pera ng bayan, huwag nang iboto sa darating na halalan.